Hoy! Alicia mo! Hintayin mo ako dyan. Walang yakang babae ka. Pinagloloko mo kami? Akala ko ba sinasaktan ka ng asawa mo? Hindi, mahal ako ng asawa ko. Pwes, ito magbibigay ng black eye sa'yo.
Ay! Aray ko.
Deserve mo yan.
Ah, meron naman kita eh.
Ay! Ano yan, si Negra? Ba't sinapak si Alicia Bo? Ano ba't si Negra? Akala niya, ah, hindi siya makakatikim sa akin na manduruga siya. <laughs> Hoy, Negra! O pare, nakita kong ginawa mo kay Alicia Bo. Ba't mo sinapak si Alicia Bo? Ay, naku pare, paano hindi mo sasapakin pa rin? Hmm, nanloko sa akin. Sinasabi niya na binubugbog daw siya ng asawa niya. Kaya nga pinautang ko siya eh. Dahil awang-awa ako sa kanya. Yung pala, hindi naman pala sinasaktan ng asawa niya. Nanloloko lang siya ng tao. Yun, binigyan ko. Binigyan ko ng isa. Talaga? Deserve naman pala niya yon. So, ba't isang sapak lang binigay mo? Talaga mo ng tatlo para makabawi ka. Dami na palang inutang sa'yo, tapos ganun-ganun lang. Ako naman talaga, oh. Tama na yung isa. Solid naman yung pagkaka-beg-beg ko sa kanya. <laughs> Ganun pa, ma, may dahilan ka naman pala eh. Eh, mamaya magpabarangay yun sa'yo. Handa ka bang dalhin sa barangay? Ay, nako, hindi ako takot sa kanya magpabarangay. Magpabarangay siya kung gusto niya, pero never ako matatakot. <laughs> Yan ang gusto ko, palaban. Kaya hindi tayo nagpapalokot, inaapi. Diyan ka na nga, naglinis ako ng bakuran ko, nakita ko kung paano mo ginombag si Alicia Bo. Next time, wag ha. Matuto ka magtimpi ng galit mo. Kahit marami pang ginawang masama sa'yo ang isang tao. Bad yun. O, sige na, sige na. Sige na, ako na bahala sa tindahan ko. At di siya makakaulit sa akin. Tsaka na, punta lang ako kay Nena nang maikwento tong eksena mo. Kala niya, ah. <laughs> Over sa kasinungaling niya sa akin. Nek-nek niya! Sila naman may kasalanan kung bakit sila naging zero dun sa exam natin kasi nangungodi ko sila. Di nahuli sila ng professor natin. Kita yung mga kapatid mo ha, baka gumapang dito sa may pintuan. Wait lang ha. Opo ma, wait lang. Si ano lang, si Nakbla naman naglalaro me. Opo, may tinitignan ko ma. Wait lang po, may kausap lang ako sa phone. Lalaba ako. Nenita. Hindi pa naiaral ka, tumulong ka muna sa akin. Sabado naman ngayon. Opo, binabantayan ko yung isa tulog naman eh. Kasi sisisihin nila ako dahil sa hindi ko sila pinakopya. Ang hirap kaya mag-review. Di ba? Nita! Yung kapatid mo! Malapit na sa pintuan ni Nita! Ay, kaya yung kapatid ko. O naman, dyan naman!
Babae ito. Ninit! Ay, nandiyan ka. Hulog ka. Ano yung kapatid mo? Gumagapang na sa hagdan. Mahulog yan eh. Naglalaba ako dito, huwag ka makisali ha. Huwag ka makisabay. Buti na mahulog yung kapatid mo. Gumagapang. Bantayan mo mabuti yan.
Opo, mababantayan ko.
Okay na yan na.
O pa rin, bakit?
Hindi mo ba narinig yung tropa nating si Negra ng John Bag?
Si Negra? Sino si Pakinegra?
Eh, sino pa? Si Alicia Bu, nanloko kasi. Kasi nga naman to si Alicia Bu, nangungutang, nagpaawa pala tong babaeng to kay Negra, na binububog daw ng asawa. Yun naman pala hindi. Kaya yun, napit ko si Negra, Ginong Bag. Naglagay ng black eye sa mukha ni Alicia Bu. Isang sapak na hindi niya makakalimutan sa kanyang talambuhay.
Yun naman pala, deserve niya naman pala eh. Dapat lang sapakin, naloloko siya ng tao. Masama yun. Niloloko naman pala ng tao eh. Dapat lang naman pala sapakin.
Oo nga pala, nakausap ko si Virgiline. Dadalaw daw dito yung asawa mo si Peter, pati si Blandina.
Alam mo pa rin, wala akong pakialam kung dadalaw sila dito sa akin. Sa akin ba?
Pwede mo sa'yo. Dadalaw dito sa biyanan. Biyanan mo. Eh, hindi ba na nakatira yun dito, di ba?
Hindi naman pala sa akin, kala ko sa akin.
Baka magpapansin lang.
Wala akong pake sa kanila kahit magpapansin sila. Ako focus ako sa mga anak ko.
Kaya ba damit ang lalabahan mo?
Kay Wanda to, nalabahan ko.
Talaga? Nagpalaba sa'yo si Wanda? Eh, meron siyang laundry shop na pinupuntahan ah. Ba't sa'yo pa nagpalaba?
Oo nga, meron. Pero sabi ko kay Wanda, ako na maglalaba ng damit niya para may pera ako. May pambili akong diaper, pati ulam namin mag-iina.
Sabagay, may point ka. Tapusin mo na yan. Na makaahon ka sa hirap, baka meron ka ng pambiling ulam. Pag sabi mo si Negro, huwag masyadong bayolente. Baka maban tayo sa TikTok, tsaka sa Facebook.
Oo, sige, sabihan ko. Mamaya kung sino pa sa kanya ni Negro, masyado siyang high blood. May stroke pa siya. Sige, sige lang, tatapusin ko itong labahan ko.
Thank you, Lord. Ang ganda ng panahon. Kaya parang nangitim na naman yung langit. Tumigil ka. Shut up. <laughs> Nasaksihan ko kanina kung paano jombagin ni, ni Negra si Alicia Bu. Pero naunahan niya ako, ah. Dapat ako ang bebengga dun, eh. Naunahan pa ako ni Negra. <laughs> Hoy, Negra!
<laughs> Hoy, Negra. O, Feling Taga, I'm so proud of you. Nakita ko kung paano mo upakan, jombagen, si Alicia Bu. <laughs> Hindi mo nakaka-proud yung ginawa ko. Kaya lang, manggigil kasi talaga ako. Ayoko sa niloloko ako, ini-scam ako eh. Maawain akong tao, o nandun yung, yung pagiging puso ko maawain, nandun lagi sa pagkatao. Kaya yung lokohin ako, ay hindi ko matatanggap. Pero syempre, inaamin ko na mali din yung ginawa ko. Hindi nakaka-proud yun, Feli.
Ano ka ba? Okay lang yun. Huwag kang mag-guilty. Deserve niya yun. Kahit naman ako eh. Nalaman kong hindi naman pa siya sinasaktan ng asawa niya. Nanggigil ako. Nanginig yung buong katawan ko. Parang gusto ko ako siyang unang uupak sa kanya.
Pero ganun pa man.
Nakakasayo na ang award. <laughs>
Oo na, tama ka. Pero next time, pipigilan ko na itong nararamdaman ko yung galit ko. Nagigil kasi ako na wala ako sa focus. Nung sinabi mo sa akin, hindi naman pala siya sinasaktan ng asawa niya.
Deserve niya yan. O sige, sige na. <laughs> I'm just so proud of you.
Salamat kung proud ka.
Tsaka na muna at ako'y may pupuntahan pa ako.
Ito si Feli. Naku. <laughs> Pero Lord, patawad, Lord, ha? Ayoko makasakit ng kapwa. Kaya lang niloloko kasi ako eh. Ayoko sa lahat niloloko ako, Lord. Sorry po. <laughs>